Pilipinas! Magandang tanghali sa inyo lahat. Naririnig ko yan. Naririnig nila yan. Pero, we need to step one step backward to move five steps forward. Kailangan nilang marinig to. Handa na ba kayo, mga Pilipino? Paumanhin kung hindi ko siya nakabisa, pero ito ay nanggaling sa puso at sa buong Pilipino. Mahal ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan. Kumpara sa kalayaan ng bayan, buong puso ko itong pag-aalayan. Lagpas 500 taon nang sakupin tayo ng mga Espanyol. At 80 taon naman ang nakalipas mula nang makawala tayo sa kamay ng mga Hapon. Ngunit, hanggang ngayon, patuloy pa din tayo nakakulong. Mahirap at naghihikahos. Hindi dahil sa kamay ng banyaga, kundi dahil sa korupsyon ng mga madarambong na kapwa natin Pilipino. Ang ninanakaw nyo ay hindi lang kaban ng bayan, kundi mga munting pangarap ng mga kabataan. Ako, bilang isang Pinoy, ay magsisilbing boses ng higit 100 milyon kong mga kababayan. Dahil mamamatay na sila sa pagiging bulag, pipi, bigay sa karahasan na ginagawa ng bansa natin. Bangon, kabataan! Tayo ang sagot na nakasaad sa kasaysayan. Bangon, kabataan! Iparamdam nyo ang tunay na pagmamahal ng mga nasa laylayan. Bangon, kabataan! Ikaw ang magliligtas sa nalulunod nating bayan! At tayo ang magsisilbing apoy sa pinatay na liwanag ng mga magnanakaw upang magsilbing gabay ng mga susunod pang henerasyon at hinding hindi na muling ipaaagaw, tama? Wala akong pinapanigang kulay. Ang pagparito ko ay para ganapan ng gampaning ipinagkaloob sa akin ng lupang sinilangan. Ang ibangon muli ang Pilipinas. Hinding hindi kami titigil. Wala ba akong karapatang magising? Kung meron kayo din!
Mas mayaman sa pinakamayamang atleta sa buong mundo? Habang kayo may magagarang sasakyan na may mga tagahatid sundo, mahiya at bumaba naman kayo nang maramdaman nyo yung sigaw at hinaing ng mga nahihirapan. Kaya, sa bawat nalulutas na problema at mga nahuhuling magnanakaw, kailangan namin ng malinaw na pagbeberipika kung ibinabalik ba sa Pilipinas yung mga ninakaw sa kanya. At kung napapansin nyo yung mga suot namin, bakit hindi nyo napapansin yung mga napapansin namin? Kailangan pwede makapansin? Ginagawa ko to na nakapaloob ang boses ng milyong-milyong mga kabataan.
Pag kailangan mo ng liwanag, ganun mo.
Hindi ako yung kalaban mo. Hindi ikaw yung kalaban namin. Ang tunay na kalaban natin ay ang korupsyon at ang kahirapan.
Pag kailangan ng ilaw para
Kaya kung may mangyari man sa akin masama, kaya kung may mangyari man sa akin masama, ang pakikiramay nyo ay pagpapatuloy ng kalayaan ng Pilipinas sa korupsyon. Pababain, tanggalin, at pagbayarin lahat ng kasali sa pamamalakad ng korupsyon. Hindi ko na kayo iisa-isahin. Lahat kayo! Dahil ito ang tunay na boses ng Pilipinas. Nakikinig, nakikita at susubaybayan namin kayo simula sa pagkabata namin. At kayo mismo ang nagsabi na kami ang pag-asa ng bayan. Kung hindi kayo titigil, hindi rin kami titigil. Kung hindi nyo kami pakikinggan, wala nang pag-asa ang Pilipinas! Kung hindi nyo kami pagbibigyan, sa alab ng puso na kayo iiwas.